Ang pag-aaralan natin ngayon ay kung ano ang mangyayari sa mga nagtuturo ng perverted gospel. Ano ang mangyayari sa mga nagtuturo ng perverted gospel? Pero bago pa man, manalangin muna tayo. Panginoong Jesus, pag-aaralan po namin ngayon kung ano ang mangyayari sa mga nagtuturo ng perverted gospel. Hinihingi ko po ang inyong gabay. Salamat po. Amen. Isang subscribe, like at share. Masaya na po ako. Maraming salamat. Ayon na nga po mga kapatid, ang pag-aaralan natin ngayon ay kung ano ang mangyayari sa mga nagtuturo ng perverted gospel. Ang konsepto ng perverted gospel o baluktot na ebanghelyo ay pangunahing matatagpuan sa mga sulat ni Apostol Pablo, lalo na sa aklat ng Galatia. Dito, mariin niyang binabalaan ang mga Kristiyano laban sa sino mang magbabago o magdadagdag sa orihinal na mensahe ng ebanghelyo. Narito ang ilang mahahalagang talata tungkol sa perverted gospel. Galatia 1:6 ang pinakapangunahing talata. Nagugulat ako na ang dali-dali ninyong tinalikuran siya na tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo at lumipat sa ibang ebanghelyo na sa katunayan ay hindi naman talaga ebanghelyo. May ilang nanggugulo sa inyo at nagsisikap na baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo. Ngunit kahit kami man o isang anghel mula sa langit, ang mangaral ng ebanghelyo na salungat sa aming ipinangaral sa inyo, sumpain siya. Tulad ng sinabi na namin noon, ngayon ay sinasabi ko muli, kung may sino mang mangaral sa inyo ng ebanghelyo na salungat sa inyong tinanggap, sumpain siya. Dito malinaw na sinabi ni Pablo na walang ibang ebanghelyo at ang anumang pagbaluktot nito ay dapat sumpain. Ang salitang pervert o baluktutin ay nangangahulugang pagbabago sa tunay na mensahe ng kaligtasan. Ang mga perverted gospel na tinutukoy ni Pablo ay kadalasang kinabibilangan ng legalismo. Ito ay ang pagdaragdag ng mga tradisyon ng tao o batas sa ebanghelyo na nagmumungkahi na ang kaligtasan ay nakukuha sa pamamagitan ng gawa sa halip na pananampalataya kay Hesukristo. Ito ang pangunahing issue sa mga Judaizer, sa mga Hentil na nagko-convert sa Kristyanismo, na iginigiit ang sirkumsisyon at pagsunod sa kautusan ni Moises, Gawa 15:1 hanggang 5, the Antinomianism. Ito naman ay ang paniniwala na dahil sa biyaya, maaaring mamuhay ang isang tao sa kasalanan dahil hindi na mahalaga ang kautusan, pagbabago sa sentralidad ni Kristo, ang paglalagay ng ibang bagay tulad ng mga ritual, karanasan o ibang guro bilang sentro ng kaligtasan sa halip na si Jesus. Ang diin ni Pablo ay sa katotohanan na ang Ebanghelyo ay mabuting balita tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesukristo para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Anumang bagay na nagpapaliit, nagbabago, o sumasalungat sa biblikal na pahayag na ito ay itinuturing na baluktot o huwad na ebanghelyo.
Ang Biblia ay nagbibigay ng matinding babala at naglalarawan ng malubhang parusa para sa mga nagtuturo ng huwad o baluktot na ebanghelyo. Hindi ito tumutukoy sa parusang sibil o pisikal mula sa tao, kundi sa parusa mula sa Diyos. Narito ang ilang talata na naglalarawan ng mga parusang ito. Sumpain sila, anathema, ang pinakamalinaw na parusa ay matatagpuan sa Galatia 1:8-9. Subalit parusahan nawa ng Diyos ang sinuman, maging kami o isang anghel man na mula sa langit, na mangaral sa inyo ng magandang balita na iba sa ipinangaral na namin sa inyo. Sinabi na namin ito sa inyo at inuulit ko ngayon, parusahan nawa ng Diyos ang sinumang mangaral sa inyo ng magandang balita na naiiba kaysa tinanggap na ninyo. Ang salitang sumpain o parusahan nawa ng Diyos, anathema, ay nangangahulugang lubos na pinaghihiwalay mula sa Diyos at inilaan para sa kanyang matinding paghatol. Ipinapahiwatig nito ang isang walang hanggang kaparusahan o paghihiwalay sa Diyos para sa mga sadyang bumabaluktot sa Ebanghelyo, kamatayan espiritual. Ito ay maaring tumukoy sa espiritual na kamatayan o paghihiwalay sa Diyos, hatol at pagkasira. Ikalawa, Pedro 2:3 ay nagsasabi, at sa kanilang kasakiman ay gagamitin kayo ng mga ito sa pamamagitan ng mga huwad na salita. Ang kanilang paghatol sa kanila ay hindi magtatagal at ang kanilang pagkasira ay hindi natutulog. Ipinapahiwatig nito na darating ang paghatol ng Diyos sa mga huwad na guro at sila ay mawawasak. Pagkakalantad at kahihiyan, bagamat hindi direktang parusa, sinasabi sa 1 Timoteo 4:2 na ang mga nagtuturo ng huwad ay may nasunog na budhi. Ang kanilang mga katuruan ay nagmumula sa mapanlinlang na espiritu at mga turo ng mga demonyo. Sa huli sila ay ilalantad at ang kanilang mga gawa ay magdudulot ng kahihiyan. Paghahambing sa mga halimbawa ng paghatol ng Diyos sa aklat ni Judas, inihahambing ang mga huwad na guro sa mga taong hindi naniwala na winasak ng Diyos pagkatapos ng paglabas mula sa Ehipto, sa mga anghel na hindi nanatili sa kanilang sariling kapangyarihan na inilagay sa walang hanggang tanikala, at sa Sodoma at Gomora na sinunog. Nagpapahiwatig ito ng katulad na malubhang kaparusahan. Ang diin ng Biblia ay ang pag-iingat sa mga huwad na guro, pagkilala sa kanila sa pamamagitan ng kanilang bunga, Mateo 7:15-20, at pananatili sa tunay na ebanghelyo ni Kristo. Ang parusa sa mga nagtuturo ng baluktot na ebanghelyo ay nagmumula sa Diyos mismo at sumasalamin sa tindi ng pagbaluktot sa kanyang katotohanan na nagdudulot ng kapahamakan sa mga sumusunod na mga kapatid. Ang lupit ng parusa sa mga kapatid natin na nagtuturo ng mga huwad at baluktot na ebanghelyo o perverted gospel, kaya sana lang makapag-isip-isip na sila Manalangin po tayo. Lord God, Jesus Christ and Holy Spirit. Maraming maraming salamat po sa paggabay at wisdom na biyaya po ninyo sa akin. Pinupuri ka po namin at pinapasalamatan sa lahat ng panahon. Maraming salamat po. Amen.